So ito, igigisa na muna natin yung sibuyas. Ayan, haluin lang po natin ang sibuyas hanggang sa mag-brown ito. Kapag nag-brown na, ilalagay na natin yung garlic. Ayan. Haluin lang po natin ng mabuti. Pagkatapos, kapag nagisa na natin mabuti ang garlic at ang onion, ay ilalagay na natin yung isang kilong chicken. Haluin lang po natin ng mabuti. Pagkatapos ay tatakpan ko lang siya ng 10 minutes para lumabas yung katas ng manok at lumabas ang sarili niyang mantika. After 10 minutes, buksan na natin. Lalagyan ko na siya ng half teaspoon na black pepper. Ayan, durog na paminta ang ilalagay natin. 1/3 cup na oyster sauce. Haluin lang po natin ng mabuti. Ayan. Ayan. Paminta na buo. Bali half tablespoon lang ang linagay natin pamintang buo. Yung kanina pala yung nilagay natin ay oyster sauce. Maglalagay na tayo ng 1/3 cup na 80 ml na soy sauce. 1/3 cup. Maglalagay na rin ako ng laurel. 1 tablespoon na all-in-one seasoning. Haluin lang po natin. Ayan. Pwede na natin ilagay yung pineapple tidbits. Ayan, pampasarap lalo ito. Ang sunod naman, pineapple chunk. Ayan, pagkatapos ay pwede na natin siyang takpan ng 30 minutes.
After 30 minutes, ito na yung ating chicken oyster with pineapple. Try nyo rin lutuin ito guys. For sure, magugustuhan niya ng mga anak nyo. Ayan. Thank you for watching.